Commercial sense. Kasi po ano po ba ang trademark? Kaklaruhin ko rin po kasi ang dami na pong lumalabas ha, na technicality about ano po ba ang pagkakaiba ng trademark sa copyright, 'di ba? Nagkaroon po ito ng uh, uh, confusion noon pong nag-file ng uh, copyright infringement sa R T C Marikina. So ang trademark po kasi ay word or group of words, kasama rin po yung logo, that would differentiate uh, goods or services uh, na ginagamit mo sa business or sa trade from goods and services of others. So, kaya po, kung titingnan mo, yung prior use na sinasabi ng trademark, sino yung unang gumamit ng trademark? Gumamit ng trademark in a commercial sense. Ibig sabihin, ginamit mo sa business. So, kaya nga po doon po sa aming uh, appeal, sinabi po namin yung, uh, yung naging basehan ng, uh, ng desisyon na ang sinasabi, ang owner daw po ng, uh, ng, ng trademark na Eat Bulaga ay si Joey dahil siya daw po ang nag-create or nakaisip noon pong pangalan. Uh, nag-cite po kami doon ng mga decisions ng Supreme Court na nagsasabi na ang originator ng isang trademark ay yung unang gumamit in a commercial sense. Assuming po, for just for the sake of argument, na si Mister Joey de Leon ang nakaisip po noon ng pangalang uh, Eat Bulaga. Uh, noon pong time na yon, nung naisip niya yon, wala naman po siyang business. Wala po siyang goods or service na masasabi nung naisip niya yon. Ginamit po ang Eat Bulaga for the exclusive use of a show that was produced by P S I before, owned by the Jalosjos, which became later on TAPE Incorporated. So, kung isipin po natin yung prior use ng originator, masasabi po namin na TAPE Incorporated po ang owner ng trademark na yon kasi kami po ang unang gumamit ng Eat Bulaga for, uh, for business, for a show, which is the product na sinasabi that would differentiate that product from another product na nandun sa commercial trade and business. Uh, registration. So wala na, kami rin po ang may registration. So wala rin po silang registration. Kaya ang inaano po namin, ano yung basis na magiging owner ka ng isang bagay, ng isang trademark na hindi ka naman, na hindi mo siya ginamit. Kasi halimbawa, ako ba, uh, May, may mga lumabas nga sa social media na sabi ko, ito na yata yung effect ng naging decision. Kaya nga po din namin inapela. Kasi I think uh, this would, uh, oo, in the future, it would be very material to all businesses eh. Kasi biruin mo, may nakita akong isang nag-post doon na, oh, oh yung, la- yung lahat ng nakaisip sa isang party ng word na showtime, come on, let's have a showtime. Mm. Eh, pwede na raw ipa-cancel yung registration ng show ng A B S C B N na Showtime kasi siya ang nakaisip noon. Eh, hindi naman po niya ginamit yung word na yon in a business sense eh. So, hindi na po ba mapoprotektahan ng A B S C B N ang kanyang registration for Showtime? Para po sa amin, it would create chaos po kung, kung hindi po namin i-appeal ang desisyon na ito. So, sana po makonsider din po yung, yung ganong, uh, uh, ano po namin, yung aspeto at uh, uh, ground po namin.